Welcome, guys! Today, nagwa-watch si Paul Vincent ng sussy video. <laughs> Sa
Hello guys! Naglalaro ako ng Grow Garden.
Ako din.
Hi guys! Hello!
Oh my God! Oh my God! It's so magnificent! It's so magnificent!
6, 8, 9, 10, 11.
Ang putek naman, ha? Gusto mo ng sapak?
Ah.
Oh. Nagawa niya.
Galaw mo na!
Ito, pera. Hi, pera. Ay. Sinasabi ko yung pera. Ay, sinasabi ko yung pera, hindi ikaw. <laughs> Ay, bago mo to. Ay. Ano na, wala na. Bag. This is my beauty. Don't touch this.
Sige, nilulok na yung bike.
Ito bicycle ko. Ito bicycle ko. Ay, joke lang, kay Lucas to. Pangalan to ni Lucas. Pangalan to ni Lucas. Nagla-love sa akin. Nagla-love sa akin.
Ala!
Oh.
Papatay ko na. Papatayin? Bakit papatay si King? Lucas!
Oh, patay. Ay, bike. Ay, Final Destination.
Ay, kasaan kayo ng bike?
Final Destination. Final Destination.
Pagaanan! Go!
Hi! Hindi po. Hindi po. Uy. Hindi ikaw. Hi! What's up, bro? Huwag kang si Typhoon, imo nga tsaka dati. Lagi mong sinus. Talaga, patingnan, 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 patingnan. Hoy, patingnan.
Sabi ko na.
Nyong?
Monster.
Grandmaster? Uy nga, wala.
Para makabike mo.
Wala siyang bike. Wala siyang bike.
Ha?
Wala siyang bike.
Walang bike. Walang bike.
Wala akong bike. Wala akong bike, pre. Wala akong bike, pre. Sa'yo yung bike. Binigay ko sa'yo yung bike.
Ano lang pala yan?
Pahiram ng ano, 16 days.